Sobrang init talaga guys, nagbigayan yung mga aircon. Tingnan natin yung mga mekaniko. Ginagawa ay wala talagang kalamig-lamig. Nasa taas yung mga aircon tech natin, mga electric. Ayan, sisilipin natin sila guys. Sobrang init talaga ngayon. Oh, ayun oh. Hello guys! Kumusta guys? Anong mga sira guys? Ayan oh. Mga gumagawa ng aircon. Sobrang init talaga dito. So dito tayo ngayon sa bubong ng bus. Dito lang tayo maakyat. Ayan. Dahil bus dito. Ayan. Sobrang init talaga. Ayun oh. Yung pa isang ano, aircon din ang sira. Ayan, nakaangat yung ano sa bubong. So, grabe talagang init dito guys. Ayan oh, aeroplano. Maliit. Wala rin sigurong aircon yan. Ayan oh. Grabing init dito ngayon. Oh. Lahat ng mga bus dito halos hindi kakayanin yung aircon. Dahil sa sobrang init talaga. So, ayan. Mga mekaniko gumagawa. <laughs> Yun. Shout out kay Noche, Johnny Noche, Bus one eight eight. Ayan, shout out. Napakainit ng mga aircon dito. So, ayan. Mga bus. Mga H M Transport. Shout out. Ah, baba na tayo guys. Walang kalamig-lamig. Dahil ginagawa pa. So, ito yung driver. Mainit ba? Mainit?
Mainit na mainit.
<laughs> Yun na guys, ginagawa pa yung bus niya. Ano ka to? Ano bang yun ito ay High Star. High Star bus. So yung dala natin, high gear tayo. Mga aircon. Ayun o. Mga gwapo. Dito tayo sa bus natin. Itong bus natin, malamig to. Malamig tong bus natin kasi medyo bago-bago pa ito. Saka high gear. Malamig yung aircon nito.
Yan, ito yung bus natin. So yun guys, maraming salamat sa panonood. At ingat tayong lahat sa sobrang init ng panahon.